So ito naman mga lods. Ayan. Gagawa tayo ng simpleng pagraspe dito sa ginagawa nating murals. Lalagyan natin ng konting ano to para kahit paano hindi siya magmukhang kasi may semento lang. So pinahid natin yung unang pahid mga lods. Tapos ipapahid natin habang basa pa kasi hindi ito yung tipong naka, nakagloss, makintab o kaya nakasolvent. Brush lang po ang gagamitin natin pang pahid doon sa wood effect niya, wood grain effect niya. So parang ganito lang po yan mga lods. So yan, na, na simple lang naman po yan. Kailangan lang po is basa po yung unang pinahid mong pintura. And then isusunod mo ngayon yung pangalawang kulay. Ayan, tulad dito mga lods. Oh. Ito na mga pinapakita ko mga lods ay pawang karanasan ko lamang. Hindi po ako eksperto sa larangan ng ganito. Pero pwede nyo pong gayahin kung magustuhan man ninyo. Ayan. Ipapakita ko sa inyo kung anong kalalabasan nito. Ito kasi gumagawa kami ng murals. Yan, pinakabura ko sa kumpare ko yung sa stage. Stage po ito ng school. Para medyo ma-effect naman. Gagawa tayo ng ibang ano, hindi siya pure uh, plain paint lang dito sa poste niya. Parang ganyan. Habang basa pa, magandang pahiran to ng pangalawa eh. Ayan o. Oh. Ayan mga lods. So, ang effect niya mga ganito ito, ayan. O, di ba? Ito yung dating kulay niya. So, gagawa tayo. Iba naman kulay niya sa taas mga lods.